So ngayong araw nga pala, sobrang lakas ng hangin dito sa lugar namin. Alas 4 na nga pala ito ng hapon at kakagising ko lang. Kaya ngayon lang ako kakain ng pang-almusal. Hindi ko kasi kaya magkanin kapag kakagising ko lang, naduduwa ako. Kaya light food muna yung kinakain ko para kahit papaano may laman yung tiyan ko. Mag-uumpisa na nga rin pala ako mag-ipon para sa mga maintenance ng computer ko. Baka kasi mamaya magka-problema yung system unit, matimingan pa kami na walang pera. Kaya bilang paghahanda, pinag-iipunan na namin. Ngayon nga rin pala guys, eh, nagka-problema din yung computer shop ko. Nag-update kasi yung mga laro kaya matagal siya bago malaruan. Kakamadali ko nga, nakalimutan ko na punasan yung buhok ko. Habang paakyat nga rin pala ako sa computer shop, wala akong naririnig na ingay. Kaya ibig sabihin nun, bad news dahil walang naglalaro. Kaya pumunta na agad ako dito para maayos. Hindi ko nga rin pala kaya ayusin to kaya tumawag na ako sa DC Hub. Sa kanila nga pala ako bumili ng mga computer. Nakakahiya nga rin guys dahil tumawag pa ako para maayos lang. Naituro na nga rin pala niya sa akin kung paano mag-update ng laro kaso nakalimutan ko na. After 10 minutes nga pala guys, eh natapos na rin yung problema. Nagdatingan na nga rin pala yung mga player kaya sinabi ko pwede na maglaro. Yung update kasi sa laro guys ay nakaka-bad trip yun as customer. As customer kasi na lalaruin mo na lang yung oras mo. Mauubos pa yung oras mo kaka-update ng pakatagal-tagal. Naranasan ko na yun kaya ayoko na maranasan ng mga customer ko. Kakatapos nga lang pala maglaro ng mga player kaya nag-uwian na sila. Kaya ayun, bakante na naman yung computer shop ko. Guys, baka meron kayong mga suggestion kung paano makakahakot ng mga ibang player. Yung mga player ko kasi mga taga dito lang. Kaya pagkakatapos nila, wala nang pumapalit sa kanila. Kaya feeling ko may problema. So dahil wala na nga rin pala akong ginagawa, oras na para kumain. Sa pagbabantay ko nga pala dito sa computer shop, ito nga pala yung pinaka-favorite ko. Yung kainin yung mga dalang pagkain ni mama. At yung ulam ko nga pala dito ay favorite ko, corned beef. Sayang nga lang dahil walang patatas. At syempre, konting kanin. Hati nga pala kami dito ng kapatid ko, kaya konti lang yung kakainin ko. Tsaka hindi rin naman ako masyadong gutom, kaya konti lang talaga yung makakain ko. Buti nga rin pala guys, habang kumakain ako, walang dumadating na customer. Nakakahiya kasi baka mamaya alokin ko kumain. Kayo guys, naranasan nyo na ba na mag-alok tapos kumain nga? Siguro sa buong buhay ko, ayoko maranasan yon. Kaya mula ngayon, hindi na ako mag-aalok ng pagkain. Sumubo nga lang pala ako ngayon kasi mamaya kakain pa ako. At syempre, pagkakain ko nga pala, umutang na muna ako sa computer shop. Kasi bibili nga pala ako dito sa resto ng lemonade. Na, matagal na kasi ako nagki-crave dito at pantanggal umay na rin. Kaya ko nga pala naisipan ngayon kasi masebo talaga yung labi ko. Ayan guys, sa 60 pesos nga pala, sobrang laki nga pala ng lemonade na nabili ko. Siguro mga nasa 600 ml na rin to. Pagkatapos ko nga pala inumin to, itatapon ko na sana kaso nalito ko kung saan ko itatapon. Kung sa recycle ba o sa basurahan. Kayo guys, kung nasa posisyon ko kayo, saan nyo itatapon to? Pa-comment naman ang mga sagot nyo. Kaya pansamantala, dito na muna yan sa tabi. Ayan guys, 8:51 nga pala nung nagdatingan na nga pala yung mga player. Yung lalaruin nga pala namin dito ay yung Dota 1. Mga OG nga pala mga naglalaro nito at kasali nga rin pala ako. At ayan guys, naka one game na nga rin pala kami. Grabe nga pala yung one game namin dito, 19 pesos yung binayaran. Eh, 8 player kami naglalaro kaya grabe yung kinita namin. Nagdatingan na nga rin pala dito si Boy Boy tsaka si Noknok Paputok. Hindi na nga rin pala muna ako sumali at magpa 5v5 sila. 10 player nga pala naglalaro ng Dota 1. Kaya alam nyo na guys, tuwang-tuwa na naman si Skincare. Siguro guys, itong 5v5 nga pala hanggang madaling araw na siguro to. Hindi na nga rin pala muna ako sumali kasi madadagdagan na naman yung utang ko. Kaya yun lang, thank you for watching. Bye-bye!